Hi guys! Welcome to my channel. Ayan, dito kami ngayon sa ferry. Punta kami ng island. Ayun. Dito kami sa taas.
Dilim naman. <laughs> Naka-shades pa.
Ay, ang init!
Tanga ako ka ako naka-shades kaya madilim.
Punta kami ng island. So, ayan, umaandar na yung ferry namin. Ayun. Ayun mo, ganda.
Ay, si
Na-video pala, animal.
Ay, kita pala dito.
Hi kayo. Anong feeling na nakasakay kayo dito?
Oh.
Mga first timer nila. Durante.
Mga first
<laughs>
First time, first time.
timer dyan. Palakpakan ang first timer.
<laughs> Congrats.
First time nila. Ayan, dito kami sa taas ng ferry. Pero sobrang init.
Kami Boracay.
Ang daming mga bangka, oh.
On mo nga saglit yung ano mo.
Marina Bay Sands. Ayun, ang bilis.
Kami ng Kusu Island.
Ara. <laughs> Enjoy. Ang ganda ng dagat, oh. Ang init. Baba na, enjoy!
Wow, ang ganda ng temple nila, oh. Andun na yung ferry na sasakyan namin. So, ayan guys, ito lang yung mga baon namin.
Kaya nga.
Magkakainan na kami.
Andyan yung resibo. Hindi na, basta sixteen ba?
Ito kami sa gilid ng dagat.
sixteen, oo.
Mamaya magtatampisaw sa dagat.
Saan na nilagay?
Ayan. Kain muna kami, gutom na. Ayan, uwian na. Ang dami pa rin. Mainit pa. Ang dami naliligo, oh. Oh, ba't ako kanina, kanina magaan? Kanina ako magaan ngayon ang bigat. Oy, ako kumusta?
Naubos na yung dalawa.
Uwian na, mga marites. Nagpunta sa isla. Nag-enjoy ba kayo?
Oo!
Oo.
<laughs> Oo!
Ayan. See you Singapore again. Ano, Babaan. Bye-bye.